Kung nilikha ng Diyos ang tao na may kakayahang malaman kung paano magtatapos ang isang sitwasyon sa simula pa lamang nito, maraming tao ang titigil sa pagbubulong-bulungan at pagrereklamo. Gayunpaman, ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay walang kaugnayan, kahit na wala kang kakayahang makita ang hinaharap. Nais ng Diyos na magtiwala ka na mayroon siyang mas mabuti para sa iyo. Kapag mayroon kang ganitong antas ng pagtitiwala sa Kanya, ito ay mag-udyok sa Kanya na ipakita sa iyo kung ano ang inilaan niya para sa iyo. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa at pindutin din ang notification bell. Sa season na ito, inilalantad ng Diyos ang magagandang planong itinakda niya para sa iyo, at hindi mo gustong makaligtaan ang anuman. Kaya, tiyaking hindi mo iiwan ang video na ito sa kalagitnaan. Gayon din, sabay tayong magdarasal sa dulo ng video, kaya manatiling nakatutok. Ang pinakasimpleng kahulugan ng pananampalataya ay ang kakayahang magtiwala sa Diyos, kahit na hindi mo alam kung ano ang kanyang ginagawa. Halimbawa, sabihin nating naghahanda ka ng pagkain para sa iyong lima taong gulang na anak na babae. Dahil sa kanyang edad, maaaring hindi niya lubos na nauunawaan ang buong proseso na kasangkot sa paggawa ng pagkain, at ang totoo, wala siyang pakialam. Ang alam niya, kahit anong gawin ni Mommy, sa huli ay makakain din siya ng masarap na pagkain. Ganyan talaga ang gusto ng Diyos na maging relasyon mo sa Kanya. Ang pananampalataya ay may mahalagang papel sa iyong pang-araw-araw na kaugnayan sa Diyos. Gaya ng sinasabi ng Biblia, kung wala kang pananampalataya, hindi mo mapapasaya ang Diyos. Madalas mong makita na napalampas mo ang espesyal na pakete na ibinalot ng Diyos para sa iyo dahil lang sa hindi mo nakitang darating ito o dahil kulang ka sa pasensya. Mga minamahal, kapag sinabihan ka ng Diyos na bitawan mo kung ano ang mayroon ka, ito ay dahil mayroon siyang mas mabuti para sa iyo. Ang kapuspalad ay, sa mga ganitong pagkakataon, mas gusto ng ilan na hawakan ang kung ano ang mayroon sila. Ang paulit-ulit nilang sinasabi ay, pero Diyos, gusto ko ang isang ito. Walang alinlangan, gusto mo ang isang iyon, ngunit nais ng Diyos na ibigay sa iyo ang isang mas mahusay, at sa sandaling tumanggi kang bumitaw, hindi ka niya pipilitin. Sinasabi sa Hebreo labing isa oras apatnapu minuto, sapagkat ang Diyos ay may isang bagay na mas mabuti para sa atin, upang hindi nila maabot ang kasakdalan kung wala tayo. Naaalala mo ba ang kwento ng taong nasa pintuang maganda, ang taong nakatagpo ng mga alagad ni Jesus na sina Pedro at Juan? Itinuon niya ang kanyang tingin sa kanila na may pag-asa sa pilak at ginto, ngunit may mas mabuti ang Diyos para sa kanya. Alam ng Diyos na kung ang taong ito ay tumanggap ng kanyang kagalingan, makakakuha siya ng higit pa sa pilak at ginto.
Kaya't ang Diyos, sa pamamagitan nina Pedro at Juan, ay pinanumbalik ang kanyang kalusugan at ginawang perpekto ito. Sa halip na pilak at ginto, nakatanggap siya ng isang bagay na mas mahalaga at tumatagal. Kahit na hindi na siya binanggit muli ng Biblia, walang alinlangan na pinahahalagahan niya ang pagtatagpong iyon sa buong buhay niya. Paano naman ang sampung ketongin na nilinis ni Jesus? Siyempre, natanggap nila ang kanilang pagpapagaling, ngunit marami pang ibibigay ang Diyos sa kanila. Kahit nakakalungkot sabihin, isa lang sa kanila ang nakatanggap ng mas magandang bahagi nito. Bakit? Dahil tama ang ugali niya. Iyon ay isa pang aspeto nito. Bukod sa kawalan ng pasensya, ang pagkakaroon ng maling saloobin ay maaaring mag-alis sa iyo ng kung ano ang binalak ng Diyos para sa iyo. Anong uri ng maling pag-ugali ito? Ang mga tulad ng kawalan ng utang na loob, pagmamataas, takot, at pagbubulong-bulungan. Pahintulutan akong ipaalala sa iyo ang kwento ni Propeta Jeremias. Naaalala mo ba kung paano siya tinawag ng Diyos, ngunit siya ay natatakot dahil nakita niya ang kanyang sarili bilang hindi karapat-dapat. Nakaranas siya ng sakit at pagdurusa, at sa isang lawak, siya ay tinanggihan pa ng kanyang mga tao. Ngunit pinalakas siya ng Diyos, at hindi niya pinahintulutan ang mga sitwasyon sa kanyang paligid na magpabigat sa kanya. Patuloy siyang nagtiwala sa Diyos at sa huli ay natupad ang layunin ng Diyos para sa kanyang buhay. Noon, napagtanto niya na ang Diyos ang nasa puso niya. Isipin kung hindi siya kailanman nagtiwala sa Diyos at sa halip ay hinayaan siyang kainin siya ng takot. Hindi sana ibinunyag ng Diyos ang mabubuting bagay na itinayo niya para sa kanya. Mga minamahal, dapat lagi kang manatiling may kamalayan at sensitibo sa mga bagay ng Diyos upang maunawaan ang kanyang plano para sa iyo. Kapag mas nakatuon ka sa mga bagay ng Espiritu, mas malalaman mo na kapag naantala ang mga sagot sa iyong mga panalangin, hindi ito nangangahulugan na tinalikuran ka na ng Diyos. Ang Biblia sa Isaias limampu't siyam, isa ay nagsasabi, tunay na ang bisig ng Panginoon ay hindi masyadong maikli upang magligtas, ni ang kanyang tainga ay hindi masyadong makarinig. Kung babasahin mo pa, makikita mong malinaw na hiwalay ka sa Diyos bilang resulta ng kasalanan. Iyan ang isa sa mga dahilan ng hindi sinasagot na mga panalangin, dahil ang panalangin ng isang makasalanan ay kasuklam-suklam sa Diyos. Ngunit sa ilang mga kaso, kahit na hindi ka nagkasala, ang iyong mga panalangin ay maaaring makaranas ng pagkaantala, hindi dahil hindi ka dininig ng Diyos, ngunit dahil nagluluto pa rin siya ng pinakamahusay para sa iyo, at alam niya na ang tamang oras para sa pagpapakita nito ay hindi pa. Halika. Pag-isipan ang kwento ni Hannah.
Walang anak si Hannah pagkatapos ng ilang taong pagsasama. Tinutuya siya ng mga tao at tinawag siyang baog, ngunit nagpatuloy siya sa pagdarasal. Hindi siya naiinip kahit isang beses. Nang maglaon, dumating si Samuel pagkatapos ng maraming taon ng paghihintay. Naisip mo na ba kung bakit hindi siya sinagot ng Diyos noong nanalangin siya sa una, pangalawa, o pangatlong beses? Bakit kailangan niyang maghintay ng ilang taon bago siya bigyan ng anak? Maaaring hindi mo pa ito tinitingnan mula sa pananaw na ito, ngunit ginawa iyon ng Diyos dahil sa puntong iyon kailangan ni Samuel na ipanganak upang maging isang propeta. Siguro kung maagang ipinaglihi ni Hannah si Samuel sa kanyang kasal, hindi niya ito ibibigay sa paglilingkod sa Diyos ng buong puso. Naiintindihan mo na ba ngayon? Habang naghihintay ng mga sagot sa iyong mga panalangin, ginagawa ng Diyos ang iyong pagkatao. Tinitiyak niya na kapag natanggap mo ang iyong ipinagdarasal, magagamit mo ito para sa kanyang kaluwalhatian. Ano ang bagay na iyong ipinagdarasal sa Diyos at nagtitiwala sa Kanya? Ito ba ay isang tagumpay sa pananalapi, isang mas mahusay na trabaho, o isang kasosyo sa buhay? Huwag kang susuko. Ang pagkaantala ay para sa iyong ikabubuti. Kung minsan, maaaring sadyang ipagpaliban ng Diyos ang iyong kaunlaran dahil naiintindihan niya ang iyong kasalukuyang antas ng espiritualidad. Alam niya na kung bibigyan ka niya ng kayamanan at tagumpay sa puntong ito, maaaring palitan siya nito bilang sentro ng iyong buhay. Baka maging sobrang tutok ka sa material na mga ari-arian at balewalain ang iyong relasyon sa Kanya. Hindi mo ba nakita ang mga mayayamang tao na iniisip lamang ang tungkol sa kanilang mga negosyo at mga bagong paraan ng paggawa ng pera? Wala na silang panahon para sa Diyos. Huwag kang magkamali. Masarap kumita ng pera. Pagkatapos ng lahat, nais ng Diyos sa lahat ng bagay na ikaw ay umunlad. Kaya, ayusin mo ang iyong sarili at palalimin ang iyong kaugnayan sa Diyos nang sa gayon ay walang anumang magandang buhay ang maglilipat ng iyong atensyon mula sa Kanya. Kapag nakatagpo ka ng mga naantalang sagot at hindi naaabot na mga inaasahan, huwag magreklamo at huwag tumigil sa pagdarasal. Patuloy na magtiwala sa Diyos. Hindi siya lalaki at hindi nagsisinungaling. Kung sinabi niyang maganda ang kanyang mga plano para sa iyo para bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan, tiyak na sasagutin ka niya sa paraang mas mahusay kaysa sa inaasahan mo. Huwag maiinip. Ginagamit din ng Diyos ang mga pagkabigo at pagtanggi para makuha ang ating atensyon at bigyan tayo ng mas mahusay. Naranasan mo na bang maghangad ng isang bagay ngunit hindi mo nakuha? Ano ang naramdaman mo? Malungkot at nabigo, syempre. Minsan, pinahihintulutan ka ng Diyos na mawala ang ilang mga bagay upang maihayag niya ang kanyang sarili sa iyo sa ibang dimensyon.
Marahil ay matagal ka nang naghahanap ng mga lalaki. Minamahal, ang Diyos ang tanging tunay na paraan kung saan maaari mong marating ang bawat mabuting bagay na iyong ninanais. Hindi maiiwasan ang pagkabigo sa diksyonaryo ng mga lalaki, ngunit kapag hindi mo ito napagtanto, hahayaan ka ng Diyos na tumama sa pader para makabalik ka sa Kanya. Nawalan ng asawa si Ruth noong bata pa siya. Nagpasya ang kanyang biyenan na bumalik sa Jerusalem, at nagpasya si Ruth na sundan siya. Nang subukan ni Naomi na pigilan siya, tumanggi siya. Hindi alam ni Ruth kung ano ang nasa Jerusalem, hindi pa siya nakapunta doon. Ngunit nagtiwala siya sa Diyos ng kanyang biyenan. Handa siyang bitawan ang kanyang pangangatwiran bilang tao at ibigay ang lahat sa Diyos. Dahil sa pananampalatayang iyon, magiliw siyang itinayo ng Diyos, at naging isa siya sa mga ninuno ni Kristo. Iyan ang magagawa ng Diyos sa isang buhay na ganap na naibigay sa kanyang plano. May magandang plano ang Diyos para sa iyo. Ang kanyang mga plano para sa iyo ay mas mahusay kaysa sa anumang maaari mong lutuin para sa iyong sarili. Kailangan mong magtiwala sa Kanya kahit sa pinakamadilim na oras. Ang pagkamatay ng asawa ni Ruth ay sapat na upang alisin ang kanyang pananampalataya, gaya ng ginagawa nito sa maraming tao. Tumanggi siyang payagan ito, sa halip, siya ay naging mas malapit sa Diyos, at ang kanyang buhay ay bumagsak sa paraang nais ng Diyos. Hahayaan mo ba ang iyong buhay na sundin ang plano ng Diyos? Titigil ka ba sa pagkataranta at magtitiwala sa hindi nagkukulang na kamay ng Diyos? Sinasabi sa Mateo dalawampu't walo, dalawampu, at tunay na ako ay kasama ninyo palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ito ang pamamaalam ni Jesus sa kanyang mga alagad. Sinabi niya sa kanila na isinugo niya ang mang-aaliw upang panatilihin silang kasama niya at ipaalam sa kanila na siya ay makakasama nila palagi hanggang sa katapusan ng kapanahunan. Tingnan ang paraan ng pag-aalaga ni Jesus kay Maria habang siya ay nakabitin sa krus. Tiniyak niyang ipinagkatiwala niya ang pangangalaga ng kanyang ina sa lupa sa alagad na kanyang pinagkakatiwalaan. Mahal ka ng Diyos, hinahanap ka niya. Palagi siyang nagsisikap na gawing mas mabuti ang mga bagay para sa iyo. Hindi ka dapat sumuko sa Diyos, hindi mo kailangang sumuko sa pressure mula sa magkabilang panig. Ang pag-ibig ng Diyos ay higit pa sa anumang pag-ibig na matatanggap mo mula sa tao. Higit pa rito, ginagamit ng Diyos ang kahirapan at pagdurusa para ilabas ang pinakamabuti para sa iyo. Si Apostol Pablo, na nagsasalita sa Roma lima, tatlo tandang bawas apat, ay nagsabi, hindi lamang gayon, kundi tayo'y ipinagmamalaki rin sa ating mga pagdurusa dahil alam natin na ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiyaga, tiyaga, ugali, at pagkatao, pag-asa.
At hindi tayo ikinahihiya ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Ang mga mahihirap na panahon ay napakahabang paraan upang subukan ang iyong pasensya at pagtitiwala sa Diyos. Kung kaya mong magtiyaga sa mga pagsubok na ito, ikaw ay magtatagumpay at magiging higit na katulad ni Kristo. Hindi lamang isinulat ni Apostol Pablo ang mga salitang ito, ginawa niya ito dahil sa karanasan. Alam mo kung gaano siya nagdusa sa buong Ebanghelyo, ngunit wala sa mga iyon ang hindi nabigyan ng gantimpala. Kaya, isinulat niya iyon bilang pampatibay loob sa bawat anak ng Diyos. Walang gaanong pagdurusa ang iyong pinagdadaanan na hindi alam ng Diyos. Tanungin si Job, mas magandang sasabihin niya sa'yo. Ang kanyang buhay pagkatapos niyang mawala ang lahat ay ang tunay na kahulugan ng kahirapan at pagdurusa. Ngunit dahil mahal niya ang Diyos at nagtiwala sa Kanya, may inilabas ang Diyos na mas mabuti para sa Kanya mula sa trahedya na sinapit niya. Alam ang lahat ng ito, tanungin ang iyong sarili, paano ko matutuklasan, makikilala, at masisiyahan ang pinakamahusay sa kung ano ang mayroon ang Diyos para sa akin? Una, hanapin siya araw-araw. Sinasabi sa Mateo anim oras tatlumpu't dalawa minuto negatibo tatlumpu't apat, sapagkat ang mga pagano ay nagsisitakbo sa lahat ng mga bagay na ito, at nalalaman ng inyong Ama sa langit na kailangan niyo ang mga ito. Ngunit hanapin muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay din sa inyo. Kaya't, huwag mag-alala tungkol sa bukas, dahil ang bukas ay mag-aalala tungkol sa sarili nito. Wala kang kailangan o kakailanganin na hindi maibibigay sa iyo ng iyong Ama sa langit. Hinihikayat ka ngayon na kapag hinanap mo ang Diyos, hindi ka magpupumilit na makakuha ng anumang bagay. Yung mga bagay na ipinangako sa iyo ng mga tao at hindi natupad, kayang ibigay ng Diyos sa iyo at higit pa. Ang kailangan mo lang gawin ay hanapin siya. Huwag mo siyang ilayo sa iyo. Magagawa mo ito sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral ng kanyang salita. Tandaan na ang salita ng Diyos ay mabuti. Magpakain ng higit pa sa kanyang salita, at matutuklasan mo ang higit pa tungkol sa kanyang kalikasan. Pangalawa, hilingin sa Diyos na ipakita sa iyo ang kanyang layunin para sa iyong buhay. Binigyan ng Diyos ang lahat ng natatanging talento at hilig. Palagi kang nahaharap sa mga pagkabigo at hindi naaabot na mga pangarap dahil ang mga bagay na iyong hinahangad ay wala sa kalooban ng Diyos.
Upang lubos mong maisabuhay ang iyong banal na layunin, dapat mong matuklasan ito at aktibong ituloy ito. Okay lang na magkaroon ng iyong mga plano, ngunit dapat mong malaman ang iyong tunay na layunin at iayon ang iyong buhay sa kalooban ng Diyos. Pagkatapos lamang ay makakaranas ka ng walang katapusang kagalakan at kasiyahan. Pangatlo, maging matyaga at magtiwala sa takdang panahon ng Diyos. Ito ay maaaring maging napakahirap, lalo na kapag sa tingin mo ang pinakamahusay na oras ay ngayon. Sa Kristiyanong paglalakbay na ito, tiyak na makakaranas ka ng hindi inaasahang mga paglihis at pag-urong. Sa ganitong mga sandali, ang iyong pagtuunan ay dapat sa Diyos lamang, hindi ang iyong mga problema o mga nagawa ng ibang tao. Pagdating sa paghihintay sa Panginoon, si Joseph ay isang kahanga-hangang karakter na dapat tularan. Sa kabila ng pagkakanulo, pagkaalipin, at pagkakulong, hindi siya nawala ng pag-asa sa plano ng Diyos. Kahit na ang asawa ni Potiphar ay nagbigay sa kanya ng isang hindi mapaglabanan na alok, hindi siya nagdalawang isip bago tumanggi. Sa huli, nagbunga ang kanyang pagtitiis. Ang parehong mga pagsubok at pagdurusa ay humantong sa kanya sa isang posisyon ng kapangyarihan at pagkakasundo sa kanyang pamilya. Ang huling bahagi ng Jeremias dalawampu't siyam, labing isa ay nagsasabing, upang bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. Minsan, kung titingnan mo ang sakit at hirap ng kasalukuyan, maaari kang magduda kung tunay na nagmamalasakit sa iyo ang Diyos. Mapapaisip ka kung siya ba talaga ang nasa trono, binabantayan ka. Tignan mo si Jesus sa krus, ang sakit at paghihirap na dinanas niya. Tignan ang oras na kailangan niyang sumigaw, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ganyan ang nararamdaman nating lahat sa init ng mga pagsubok sa ating buhay. Ngunit talagang pinabayaan siya ng Diyos? Hindi. Ang Diyos ay tumitingin sa kabila ng kasalukuyan na nakatuon sa hinaharap na kaluwalhatian. Dahil ayaw niyang makaligtaan ni Kristo ang kaluwalhatian, ang kanyang pag-ibig ay kailangang lumingon. Maaaring nasa init ka rin ng sandaling iyon. Maaaring nasa punto ka na kung saan pakiramdam mo ay pinabayaan ka na ng Diyos. Siya ay hindi. Nakatingin siya sa mas malaking larawan. Siya ay tumitingin sa hinaharap. Nakatuon siya sa kaluwalhatiang nasa unahan. He is saying, anak ko, konti na lang, konting tibay pa, konting tiis pa, tapos papasok ka na sa iyong ani. Sa wakas, dapat kang matutong magpakumbaba sa harap ng Diyos.
Ang kababaang loob ay isang mahalagang bagay na hindi lamang nakakaangat sa isang tao, kundi nagpapanatili din sa kanya sa isang mataas na posisyon. Kaya, upang patuloy na tamasahin ang pinakamahusay na mula sa Diyos, palaging maging mapagpakumbaba, at huwag hayaan ang pagmamataas sa iyong buhay. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang nagbigay at nagpapanatili ng aking buhay, nagpapasalamat ako sa iyo sa hindi masusukat na kabutihan at katapatan sa aking buhay. Salamat sa lahat ng mga laban na ipinaglaban mo para sa akin, kapwa ko alam at hindi ko kilala. Nagpapasalamat ako sa hindi mo pinahintulutang ubusin ako ng dyablo sa kanyang masasamang plano. Dinadakila ko ang iyong pangalan magpakailanman. Maawaing Ama, dumarating ako sa harap ng iyong trono ng awa, at nagsusumamo ako sa iyong awa sa aking buhay. Bigyan mo ako ng bagong puso para mahalin ka at laging gawin ang iyong kalooban. Bigyan mo ako ng biyaya na yakapin ang lahat ng iyong mga plano para sa aking buhay. Buksan mo ang aking mga mata upang matuklasan at maunawaan kung ano ang iyong binalak para sa akin. Kung sa anumang sandali ng aking buhay, tatahakin ko ang anumang landas na salungat sa iyong kalooban para sa akin, mangyaring i-redirect ang aking mga hakbang. Ang pangunahing layunin ko dito sa earth ay pagsilbihan ka. Hinihiling ko na alisin mo sa akin ang anumang makahahadlang sa akin sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling ko na pagpalain mo ang mga gawa ng aking mga kamay, uunlad ang anuman na aking pinagsisikapan. Sinasabi ng iyong salita na nais mo sa lahat ng bagay na ako ay umunlad at nasa mabuting kalusugan habang ang aking kaluluwa ay umunlad. Inaangkin ko ito at, sa makatuwid, ay nagpapahayag ng kasaganaan sa aking buhay. Kinikilala ko na ang iyong mga pagpapala ay nagdudulot ng kayamanan at hindi nagdaragdag ng kalungkutan. Tumanggi akong ituloy ang material na mga bagay sa kapinsalaan ng aking kaligtasan at kagalakan. Tumanggi akong mahulog sa pain ng kalaban. Mangyaring buksan ang aking mga mata upang makita at maunawaan na mayroon kang isang bagay na mas mahusay para sa akin. Kung ano man ang pinanghahawakan ko at gusto mong bitawan ko, tulungan mo akong ilabas sa'yo. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong may pagtitiis upang matiis ang bawat paghihirap na dumarating sa akin. Kahit gaano pa ako katagal maghintay, bigyan mo ako ng grasya na huwag kang susuko habang hinihintay kita. Mangyaring dalisayin ang aking puso, gawin ang aking pagkatao, at dalisayin ako upang maging katulad mo. Alisin ang bawat katiting na pagkainip, pagmamataas, at takot sa aking buhay. Bigyan mo ako ng biyayang mamuhay ng may pagpapakumbaba at sumuko sa iyong kalooban. Higit sa lahat, pagalingin at ayusin lahat ng sira sa buhay ko. Hayaang magkaroon ng ganap na pagpapanumbalik ng lahat ng nawala sa akin, at bigyan ako ng lakas na kumapit sa harap ng kahirapan.
Salamat, mahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring pindutin ang like button at mag-drop ng komento. Gayon din, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito.